Ito yung kanyang water pump na leak ya Dito sa nag-leak mga ka-GM, dito sa kanyang pinaka-breeder dito. Pag nag-leak dyan, tapos sa yan na siya. Oh. yung kanyang pulley rito. Ito yung kanyang pulley. Yan. Tapos yung kanyang uh, fan blade. No? So ayan mga ka-GM, uh, dito sa Isuzu D-Max. No? Yan, uh, tinanggal natin yung kanyang uh, water pump dyan. At uh, papalitan natin ng ano, bago. Kasi kung mapapansin ninyo, yan, no? Oh. Uh, leaking siya mga kasi gm leaking na siya nilinisin natin yung kanyang uh, kulat dyan na uh, tumigas na no kasi uh, nag-leak yung kanyang water pump so ayan siya tinanggal natin yung shroud dito saka yung kanyang uh, fan fan blade para matanggal natin yung kanyang water pump dito sa harapan no saka yung kanyang uh, drive belt saka yung uh, pinaka ano din sa aircon belt yan yung mga tinanggal natin dyan para ma, maluwag tayo sa paggawa dyan no ito pala yung ano niya ito yung kanyang water pump na leak niya. Dito siya nag-leak mga kachem. Dito. dito sa kanyang pinaka-breeder dito. Pag nag-leak dyan, tapos uh, yan na siya. Oh. Kasi nakakabit yung kanyang pulley rito. Ito yung kanyang pulley. Yan. Tapos yung kanyang uh, fan blade, no? Dyan nakalagay. So, ito naman yung ating ipapalit ngayon na bago. Replacement. So ayan siya. Tapos yung ano niya pala, yung kanyang uh, rear transmission oil seal, papalitan din natin. Ito yung kanyang part number kasi leaking din yung kanyang gear oil doon sa kanyang transmission, no? So ayan po at uh, amatang, uh Yan uh yun, naka, ikakabit na natin Lilinisin muna natin yung ano nya Tubigas na mga kulat yan Tapos sa uh, saka natin kakabit yan, uh, yung water pump niya ay uh, pinalagyan natin ano na, uh, silicone. para sigurado. Yung kakabit kasi na water pump ay replacement na siya, mga GM. Tapos may ano naman siya, gasket na parang rubber siya. Ang ganda ng

तुण। तुण। तो लगा के गलती चलो दोस्त खाना खाओ भैया अभी हो गए बाहर लड़का भी गया तामिल चंडी में तो बारिश का नहीं पता मैं कहां हूं <laughs> Yana, kinakabit na. kasama ko pan

Yan, tapos ang pinaka adjuster niyan sa ano alternator yung adjuster niyan to ito tapos yung uh, belt dito papunta naman dun sa ating uh, compressor no DC compressor so ayan bali yung kanyang uh, DC belt ayan na kakapit ah, na yung kanyang throttle doon tapos yung isipit naman tapos susunod yung fan blade no <coughs> O so yan na, uh, na nakompleto na mga ka-gym. Lalagyan na lang ng ano, kulang. Yan na, nilalagyan na ng kulang. Here also. Sure, So ayan, uh, na natin mga ka-DM Ayos na, nakapit na natin yung kanyang water pump no? Okay na, okay na yung uh, pandar niya Okay na uh, yan, bali tapos na uh, Like and share lang po yung ating mga videos Para maraming magkaroon ng idea So ayan, ah, ang ganda na ng under niya mga ka-GM At ah, wala na yung kanyang leaking Ito, ah, pinalitan natin ito ng ah, water pump Kaya patuloy mo lang panoorin yung aking mga videos At ah, ito, para magkaroon din ng idea yung iba At ah, like and share sa ating mga video no? Para maraming makapanood sa ating mga video Sa so, itong nga ah, Isuzu D-Max